Hinihingi ko sa inyo 2 years lang. 2 years na buong puso, buong lakas, gawin nyo ang LiveGood. Magkakagulatan ho tayo. After 2 years, we see a good result. We see a good result. Why 2 years? Kasi kung 3 months, 6 months lang, yes, kikita ka pa rin, pero barya-barya lang yan. We need 2 years na commitment.
Mhm.
Mabigat ba sa'yo ang 590 pesos o $9.95 every single month? Nagagawan po ng paraan yan eh. Hindi totoong problema ang subscription o pambayad ng subscription. Ang problem is nandito. Lack of knowledge, lack of education, lack of desire, no, na ipagpatuloy ang LiveGood.
Mhm.
Pero kung talagang malalim ang pagpapakilala ng LiveGood sa iyo, bumaon talaga sa puso mo, hindi mo pababayaan ang subscription mo.
Hmm.
Nakaumang na eh yung blessing sa iyo eh. Wag mo nang pabayaan, wag mo nang bitawan. Ako na po ang nakikiusap sa inyo. Para sa iyo, para sa mahal mo sa buhay, para sa pamilya mo at sa mga taong nakapaligid sa iyo.
Mm.
Pahalagahan niyo po ang subscription.